Kita ang tsinelas ng buhay mo. Ha? Hmm? <laughs>
Tsinelas pala tingin mo kay Mami, ha?
Aba, siyempre. Pero espesyal na tsinelas yan. At alam mo kung bakit tsinelas?
Ano, Dad?
Kasi kapag natagpuan mo na yung babaeng tunay mong mamahalin, pares na kayo. Walang silbi yung isa kung wala yung isa. Dapat pares. Pares.
Oh, ngayon naman ginawa mong siopaw, mami, tokwa't baboy ang babae.
Pares, ha? Ah, ewan ko, ako hindi ko na alam.
Uwi na tayo. Tsinelas. Mahal kong tsinelas.
Ano? Ano pinagsasabi mo?
Tayo na.
Tara!
Ano yun?
Sana sa may beach.
Uy, sana maraming pagkain.
Ay,
<laughs>
Ay, ayoko na kumain.
oo.
Baka tumaba ako.
Oo, kaya kasi ang payat-payat mo na, no?
Hindi, hindi. Sana kasama yung mga cute boys at second floor. Oo.
Kailan yung outing?
Uy, pwede ba magsama ng boyfriend?
Kung may boyfriend ka, isama mo. Bayaran mo lang.
Uy, pwede ba magsama na family member?
Ay, nay.
Ay, naku. Ayoko isama yung nanay ko kasi ang sarap makapag-holding hands sa beach. <laughs>
Holding hands, holding fats.
Sige, sa'yo na lang.
Sandali. Mag-share lang tayo. Huwag ka matakot sa akin, hindi naman ako rapist eh. Ma, mag-share na lang kami. Diretso tayo. Taga saan ka, miss?
Sampaloc.
Mama, Sampaloc muna tayo, ha? Basang-basa ka, saan ka ba galing?
Nadaanan sa simbahan.
Miss, okay ka lang? May asthma ka ba? Ha? Saan ka sa Sampaloc? Baka na tayo sa Sampaloc, ha? Okay ka lang? Gusto mo dalhin kita sa ospital?
Hindi, okay lang. Okay lang.
Okay lang, ha? Ako nga pala si Ryan. Ikaw?
Catherine.
Eh, color coding ang kotse ko pag Wednesday. Diyan ako sa Intramuros. Teaching pro ako sa golf.